May binulgar nga itong si Jarred Vanderbilt patungkol sa Lakers team last season. Yan, mga idol, ay kanyang sinabi sa kanyang podcast. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin itong mga nasabi niya patungkol dito sa Lakers fans. Natanong kasi siya kung sa tingin niya ba nga daw ng Lakers have the best fans in the NBA. At ang naging sagot dyan ni Vando ay ito. For sure nga raw, Lakers fans are the best fans in the NBA, lalo na nga raw kung ikukumpara ito sa mga teams na pinanggalingan niya kagaya na lamang ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. At ang rason nga daw, mga idol, ay dahil ang Lakers ay isang big market team. Hindi nga lamang daw sa US sikat ito kung hindi all around the world. Nagbigay nga siya ng example, mga idol, na nung last year nga daw nung naglalaro siya para sa team ng Utah Jazz and then nag-travel siya ay wala nga daw masyadong pumapansin sa kanya. Pero netong nakaraan nga daw nung siya'y nalipat na sa Lakers and then nag-travel siya netong nakaraang summer ay talaga naman daw na marami nang nakakilala sa kanya nang dahil naglalaro siya para sa team ng Los Angeles Lakers. Kaya naman daw talagang may mabigat na responsibilidad ang pagiging isang player ng one of the biggest franchise in the sports na Lakers. And then, mga idol, natanong din siya about sa pakikipaglaro niya dito kay LeBron James at Anthony Davis. It's dope nga daw na makasama sila at mapanood sila kung paano nila ina-approach ang isang game, pati na rin ang mga practices nila. And then matuto nga rin daw dito sa dalawang Lakers superstar. Dagdag niya pa na pinapadali nga rin daw nila ang larong basketball para sa kanilang mga role players ng Lakers dahil sila daw ay mga high IQ players at pati na rin mga high level players. They led the way nga raw para sa kanila nila D'Lo, Beasley at Rui Hachimura na mid-season na dumating sa Lakers. Malaking parte nga rin daw ng kanilang naging easy transition sa Lakers ang pagiging welcoming nila LeBron at AD sa kanila at talaga naman daw na tinuruan sila kung paano at kung ano ang dapat nilang gawin sa court, kaya naman daw nag-click agad sila sa team at hindi nga lang daw on the court pati na rin daw off the court, maganda rin ang kanilang chemistry. And then, mga idol, ito na nga ang nabulgar ni Jarred Vanderbilt patungkol sa team ng Lakers last season. Sinabi niya na ito nga raw ang panahon kung saan na-realize ng bagong Lakers team na ito na may potential nga silang talagang maging malakas na team. Nakwento at nabulgar nga ni Vando, mga idol, na ang laban nga daw nila against sa Dallas Mavericks noong February 2023 ang game kung saan nabago na ang lahat para sa Lakers team. Dahil sa panahon nga raw na yan, ang Lakers team ay desperate mode na talaga at must win na ang every game kung gusto pa nilang pumasok sa NBA playoffs. And then fast forward sa actual game na na down nga daw sila by 27 Points at talaga naman daw na itong bagong Lakers team na ito ay wala pa daw masyadong chemistry in playing together. Pero talaga naman daw na nagkaisa sila at sama-sama at team effort na kinayod ang 27 point advantage ng Dallas Mavericks. At matapos nga daw nun mga idol, matapos nilang ma-overcome ang napakalaking kalamangan na yon, ay doon na daw nag-umpisa ang turning point ng Lakers at talaga naman daw na nabago ang kanilang mindset. And they took off na nga daw sa season hanggang sa playoffs at diba't umabot pa nga mga idol sa Western Conference Finals. At yan nga mga idol ang nakwento at nabulgar neto ni Jarred Vanderbilt sa isang podcast kung saan dito daw talaga na-realize ng Lakers team kung gaano talaga sila kalakas.